Namin luto ng misis ko, oh.
Kaya sa araw
Hindi na na-video dahil naging busy.
po tayong upang maihatid sa ating mga kwento.
Kayo nga ang unang nakapunta rito ng probinsya. Yung minsan wala akong nakapunta rito, ibibigay mo.
Mm. So good. So ito, pagkatapos ito, papanik na ako sa taas, matutulog na ako, ha? Ha? Nood ka, pumanik ka sa taas, ha?
Maya, maaga pa.
Go. Nood ka lang kasi kailangan ko na matulog.
Gusto ko, when I come home everything
Ito lang yung tubig.
hindi kailangan
Wala naman tubig yun.
No?
you're the person who could tell their child what they need.
Pwede yung kung mababag sinanla.
Mataas na yun eh. Yung sa, sa akin Damascus, ganun yung kwintas ko, mas malaki pa ito nung araw.
Pwede mong, pwede mong, pwede mong kunin sa kanya, pwede mong kunin sa kanya, isang lanat sa, sa ahensya. Tapos pagka
F P J's eight P M.
malaki yung sanla, yun na ibigay mo sa kanya.
Zaldy Felix, eight forty-five P M. And Sagrado, nine thirty
Hindi na.
Weekdays special.
Order na lang ako sa anak mo. Sabi mo niya, mas malaki pa dyan. Yung Damascus na pinasample ko sa kanya, mas malaki yung Damascus ko noon. Yung sinusuot ko nung araw, uwi ko noong nineteen ninety-seven, di ba? Napakaganda, binilihan kita ng bracelet na malaking dahon.
Yung ginto, yung bracelet ko, sayang. Laki ng ang laki sana ng ano.
Kaya, yung pagmamahal ko sa iyo, dapat puro ginto binihis ko sa iyo.
Bracelet ko tsaka yung kwintas.
Oo nga, oo nga. Ito, bibili naman daw anak mo, sabi niya sa akin. Tapos sabi niya siya, malaki din. Sa kanya naman makukuha yun eh. Susuot lang, pag nagtigok tayo, iwan sa kanya. Kumain tayo guys. Pakasarap ng luto. Siyempre, may konting kwentuhan. Bilis na parang, parang anuhan yung kabilaan. Oh.